Yo, magandang araw mga parekoy. So ang video na ito ngayon ay para sa ating isang uh, taga-subaybay sa ating channel kung saan may katanungan siya na pwede naman nating sagutin na naaayon na rin uh, sa ating kaunting kaalaman mga parekoy. So ngayon ang kanyang katanungan ay nagsasabi na uh, Sir, may tanong ako about short method ng pag-retime ng makina, yung tinatawag nila na two turn by three hundred sixty degrees. So ibig niyang sabihin mga parekoy, nagtatanong siya dito kung paano daw ginagawa yung dalawang ikot lang ng ating flywheel, dalawang ikot ng three hundred sixty degrees ay mariretime na natin lahat ng ating uh, uh, tappet clearance ng bawat cylinder. So dagdag niya rin dito mga parekoy na vlog nyo na po sir ha, para marami po kaming kaalaman. So salamat. So yan ang sinasabi at ang katanungan ng ating uh, nag-request ng video na ito. At ayan mga parekoy, galing sa Western Institute of Technology ng Iloilo, uh, si Raymart Mission yung nag-request para sa content na ito mga parekoy. So minabuti natin gawa na lang ito ng vlog mga parekoy para na rin uh, makakuha ng idea yung mayroong kaparehas na katanungan uh, sa tanong na ito mga parekoy. So ayan, magsisimula na tayo mga parekoy. So unang-una nating gagawin para mapaikot natin ay yung ating flywheel ay bubuksan natin dito mga parekoy yung ating indicator cock o di kaya yung ating decompression cock. So sinasabi ko na mga parekoy sa naunang vlog natin about sa indicator cock or decompression cock na kapag ito ay nakabukas mga parekoy, ibig sabihin may singaw galing sa combustion chamber. So kapag ka nakasarado, nakasarado ito mga parekoy at pilit natin ikutin yung flywheel, so hindi hindi natin ito mapapaikot mga parekoy since mayroong compression na nangyayari sa loob ng bawat cylinder. So dapat itong buksan para mapaikot natin ng suwabe yung ating flywheel or yung ating buong makina mga parekoy. So dito sa pagre-retime ng ating mga tappet clearance ng ating makina mga parekoy ay pwede tayong magsimula sa kahit anong cylinder na pwedeng uh, tumama dito sa ating marker ng ating flywheel. So ngayon, para mas maintindihan natin uh, sa ating mga tagapanood, so magsisimula na lang tayo mga parekoy dito sa ating cylinder one at susundin natin yung ating uh, firing order since ganun ang mangyayari mga parekoy pag sinunod natin yung ating sinasabi sa katanungan na two turn by three hundred sixty degrees. So gagawin natin ngayon mga parekoy, hahanapin muna natin yung ating uh, top ng ating piston sa ating uh, cylinder number one. So ngayon iikutin natin yung ating flywheel dito at itatama muna natin mga parekoy sa ating uh, cylinder number one.
At para na rin sa kaalaman ng lahat mga parekoy, yung firing order ng makina na ito ay one three five six four two. So gagawin natin mga parekoy, magsisimula tayo ngayon uh, sa number one since ang gagawin nga natin ay susundin natin yung ating uh, firing order na one three five six four two. So dito mga parekoy, mapapansin nyo dito na sa bawat numero ng ating uh, flywheel ay tigda dalawang numero ang makikita natin dito. So ayan, example mga parekoy, number one at saka number six. So ibig sabihin one, six, T. So ibig sabihin mga parekoy na sa piston number one at saka piston number six natin ay parehas na nakatap yan. So yan yung tinatawag natin mga parekoy na running myth. So ibig sabihin sabay na gumagalaw yung dalawang piston natin dito. So ang gagawin natin mga parekoy, i-check natin yung ating uh, push rod dito mga parekoy kung anong cylinder dito. Uh, yung nakatap mga parekoy sa ating uh, compression. Ready, ready na siya mga parekoy para sa ating power stroke. So ayan, bubuksan natin yung ating uh, cylinder head cover sa one at saka sa cylinder head cover natin dito sa ating number six. So sa ginawa kong video nung dati mga parekoy, isang palatandaan para makita natin kung nakatap yung ating uh, piston mga parekoy sa kanyang uh, compression, ready na para sa ating power stroke, is nagagalaw natin mga parekoy itong ating push rod. So pwede natin itong ikutin. So ayan mga parekoy, very good indication yan na nakatap dito yung ating uh, number one. So ngayon i-check naman natin mga parekoy dito sa ating uh, cylinder number six. Isubukan natin ikutin. So ayan mga parekoy, hindi maikot yung ating uh, push rod dito. So indication mga parekoy na nakatap siya pero hindi siya dito sa ating uh, compression. So possible mga parekoy ang ating uh, ang nangyayari dito mga parekoy is nakatap siya, nakaitaas siya. So nag-i-exhaust yan mga parekoy, ready yan siya baba ulit para sa ating intake. So dito mga parekoy, ayan, mapapansin ninyo na naiikot yung ating uh, push rod. So good indication mga parekoy na totally nakasarado yung mga barbula dito. So ayan, pwede na natin kunan ng tappet clearance yung ating uh, rocker arm at saka sa ating barbula mga parekoy. So yan, magsisimula tayo sa ating uh, firing order na number one. So ito mga parekoy, start na natin sa ating number one. So next mga parekoy is yung ating number three. So ngayon check natin mga parekoy para sa ating uh, cylinder number three. So para maikot natin mga parekoy sa dalawang ikot lang yung ating flywheel is matapos nating ma-retime lahat ng ating uh, cylinder. So since isang bilog yung ating flywheel mga parekoy, three hundred sixty degrees, so i-divide natin siya sa tatlong bahagi mga parekoy. So ibig sabihin galing sa zero, so next na one hundred twenty degrees mga parekoy ay magkakaroon na tayo ulit ng top ng piston dito. So ayan, uh, one hundred twenty degrees na galaw ng ating uh, flywheel mga parekoy ay nakakita ulit tayo ng numero. So ibig sabihin three at saka number four nakatap. So check natin mga parekoy sa ating firing order na one three five six four two. So possible dito mga parekoy nakatap yung ating number three since yun yung kasunod sa ating uh, firing order. So titingnan natin mga parekoy, i-check natin yung dalawang nakatap parehos sa running mate natin na three at saka number four. So one, two, three, four. So bubuksan natin mga parekoy yung dalawang cylinder head cover dito at i-check natin yung ating push rod kung ano yung nakatap para sa ating uh, preparation sa power stroke. So ayan, tama tayo mga parekoy sa ating firing order na number three yung nakatap dito. So gagalawin natin yung number four. So hindi magagalaw mga parekoy uh, since uh, hindi siya yung piston na preparation para sa ating power stroke. So since tama sa number three mga parekoy, pwede na tayong mag-retime dito, mag-retiming uh, sa ating tappet clearance uh, ng ating rocker arm at saka sa ating uh, barbula. So next na tap mga parekoy is number five. So iikutin ulit natin mga parekoy next one hundred twenty degrees na galaw ng ating flywheel ay makakakita na naman tayo mga parekoy ng numero dito. So i-check na rin natin ulit mga parekoy yung dalawang numero na yan, yung dalawang running mate na yan, kung anong uh, piston yung nakatap. So ayan mga parekoy, makikita natin may numero na ulit na lumabas na two at saka five, two, five T. So nakatap yung two at saka five natin mga parekoy. So ayan, aakyatin na naman natin dun sa taas at i-confirm natin mga parekoy kung yung ating uh, piston nga ba na number five is nakatap siya for power stroke. So since yung firing order is one three five, so kalikutin natin mga parekoy, panoorin natin yung uh, buksan natin yung head cover ulit dito sa three at saka five, ah, sa two at saka five since yun yung kanyang running mate. So uh, bubuksan natin mga parekoy. So ayan, number two bubuksan na natin at saka yung ating uh, number five. So gagawin ulit mga parekoy, check natin kung uh, sa ating firing order.
Uh, so ayan mga parekoy, hindi maikot dito since hindi siya yung kasunod sa ating uh, firing order. So hindi yan maiikot. Since number five yung nasa ating firing order mga parekoy, one three five. So uh, negative tayo dito mga parekoy. So number five yung titingnan natin para sa ating firing order. So ayan mga parekoy, nakikita nyo naman nagagalaw dito yung ating uh, push rod. So ibig sabihin uh, positive na nakatap ito sa ating uh, compression sa two power. So ayan, pwede tayong kumuha ng ating uh, tappet clearance. So next mga parekoy is yung ating cylinder number six. So ibig sabihin mga parekoy, sa isang ikot natin, so pabalik na tayo sa number one at saka number six mga parekoy, next na one hundred twenty degrees. So ibig sabihin isang ikot natin ng flywheel mga parekoy, tatlong piston, tatlong tap yung ating dinaanan, ang one, three at saka five. So ngayon mga parekoy, papunta na tayo sa ating pangalawang ikot na three hundred sixty degrees. So babalik ulit tayo mga parekoy dito sa ating top na one at saka six. So ayan mga parekoy, mapapansin nyo, uh, katulad kanina nagtap tayo dito, so uno yung nakatap kanina. So since pangalawang ikot na ito mga parekoy, ibig sabihin uh, nagkakaroon na ng galaw yung ating crankshaft sa ilalim. So ang mangyayari mga parekoy sa pangalawang ikot natin is cylinder number six na naman yung magtatap dito. So katulad sa ating firing order na one three five, so kasunod is six. So gagawin natin ngayon mga parekoy, i-confirm natin dito kung number six nga ba talaga yung nakatap sa ating pangalawang ikot ng ating flywheel. So ayan, gagalawin natin mga parekoy, hindi hindi ito magagalaw since uh, sinusunod natin dito yung ating firing order. So mapapansin nyo, hindi hindi maiikot yung ating push rod. So negative yan mga parekoy. So ngayon ay pupunta natin yung ating uh, uh, cover ng cylinder head dito sa ating number six at gagalawin na natin yung ating push rod. So ayan, kitang kita naman mga parekoy na nagalaw dito yung ating uh, push rod sa ating cylinder number six. So pwede na tayong mag-retime dito sa ating rocker arm at saka sa ating uh, barbula mga parekoy. So ayan mga parekoy, kasunod ng ating number six is number four. So gagalawin ulit natin mga parekoy, next one hundred twenty degrees na galaw ng ating uh, flywheel. So iikutin natin ito mga parekoy sa kanyang uh, one hundred twenty degrees galing sa last na top na cylinder natin. So ayan, iikutin lang natin mga parekoy. So uh, hahanapin lang natin ulit yung kasunod na numero na lalabas. So ayan mga parekoy, balik ulit tayo sa number three at saka number four na running mate. So lalagay natin siya sa ating uh, marker. So nakatama na siya. So check natin sa taas mga parekoy. Since number four yung kasunod sa ating firing order, at i-check natin dito kung number four nga ba talaga yung nakatap na ating piston mga parekoy para sa ating uh, firing order. So ayan, check natin ulit sa number three at saka yung ating number four. So dito mga parekoy, iikutin natin yung number three ulit. So try natin galawin. So ayan mga parekoy, hindi hindi magalaw since yung kasunod na firing order is number four. So isang pitik lang mga parekoy, makikita nyo naman na naiikot natin dito uh, yung ating mga push rod. So positive mga parekoy na itong piston na ito ang nakatap at pwede na natin kunin ang kanyang retime o retiming ng ating uh, tappet clearance. So yan mga parekoy yung ating running mate. So kasabay silang gumagalaw. So last mga parekoy is yung ating uh, cylinder number two. So next na one hundred twenty degrees mga parekoy is matatapos na natin na sa dalawang ikot ng ating uh, flywheel ay nadaanan natin yung anim na ating uh, mga cylinder. So eventually mga parekoy, or nangyayari dito ngayon is uh, dalawang ikot lang. Kagaya ng tanong kanina, dalawang ikot lang is nadaanan natin yung ating anim na cylinder. So ayan mga parekoy, check natin ngayon, nakatap yung ating two at saka number five na running mate ng ating piston. So check natin kung tama ba sa number two sa last na ating uh, bilang sa ating firing order, kung ito nga ba ang nakatap para sa ating uh, firing order na papunta na siya sa ating power stroke. So eto rin mga pare ko, yung number five, yung kanyang running mate. So titingnan natin ngayon kung nakatap. So ayan mga pare ko, nakatap siya, maiikot natin dito. So positive ito mga pare ko na ito yung nakatap preparation sa uh, sa compression stroke natin mga pare ko, preparation para sa ating power stroke. So ayan, pwede natin kunan yon ng ating uh, tappet clearance o retiming ng tappet clearance. So dito naman number five, kanyang running mate. So hindi na magagalaw mga pare ko. So ibig sabihin hindi ito ang ang nakatap na kukunan natin ng ating retiming. So ayan, positive yan. So pwedeng kunan ng retiming mga pare ko. So uulitin ko mga pare ko, yung ating tinatawag na running mate is yung piston na kasabay gumagalaw mga pare ko. Kung nakikita nyo sa ating flywheel, may dalawang number yon. So ibig sabihin yung dalawang number na yon mga pare ko ang ating running mate.
So ganun na nga mga pare ko yung pag-explain natin sa kanyang katanungan uh, kung paano nga ba nangyayari yung ating tinatawag na two turn by three hundred sixty degrees. So nakita nyo naman mga pare ko, dalawang ikot lang ng ating flywheel dito ay nadaanan natin yung ating anim na cylinder.
So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan at nakuha sa video na ito. So syempre wag nyo rin kalimutang mag-comment sa ating comment section kung meron pa kayong uh, kaalaman dito sa content na ito. At mag-comment na rin kayo mga parekoy para sa iba pang uh, usapin na dapat nating pag-usapan dito sa mga video natin. So maraming salamat sa panonood ninyo mga parekoy. Ingat kayo palagi dyan. So shout out na lang mga parekoy sa ating susunod na video kung sino yung gusto na magpa-shoutout at mag-request ng mga topic na ating gagawin. So maraming salamat ulit sa inyo mga parekoy. God bless sa inyo dyan. So peace.